Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Hello guys, magandang araw. Kagaya nito kay Gigi Delana. O kaya naman ay mga kids content. Pero madalas mong na-encounter ang mga paghinto ng video. Kagaya nito. Ito. Video pause, continue watching. Diba kapag nakita mo yan ay nakakaabala yan. Kasi kinakailangan mo pang i-click itong CS na ito para muling mag-play yan. O kaya naman ay kagaya ng mga kids content. Kagaya nito, ayan. Ay lumalabas din yan. Humihinto rin yan kapag hindi mo yan na-click, ay mo ay iiyak yan na kids content. Ngayon, ang tanong, gusto mo bang alisin natin yan para maging non-stop ang playing ng iyong pinapanood na YouTube? Ito man ay music content o kaya ay kids content. Kung oo, ay tamang-tama na para sa iyo ang video ito dahil ang ating for today's video ay i-share ko sa inyo ngayon kung paano i-remove ang video paused para maging YouTube nonstop playing ang ating mga video. Okay? Start tayo. Gagawin lang natin para maalis natin itong video paused na ito ay pupunta lang muna tayo sa Google. Okay, exit natin, exit, exit. Okay, click lang natin itong Google Chrome. Dito sa Google Chrome ay i-type mo lang yung YouTube Nonstop. Ayan na yan. Ano dito. Pag tinype mo yan, YouTube Nonstop, lalabas na yan. Ayan, YouTube Nonstop. Ito. Click lang yan. Tapos magsisearch na yan. Ayan, nag-search na. Ito. Itong lalabas ngayon. Itong nasa Google, ano, YouTube Nonstop. Ang latest update niya ay October 30, 2023. So, wag ito kasi humihinto yan eh. Ito ang gagamitin natin, ano, itong latest, October 30, 2023. Kung mag-update man yan, basta yung updated ang inyong gagamitin, ano. Ngayon kasi ay November, ito yung pinaka-latest niya, October 2023. So, ang gagawin natin, i-click lang yan. Click lang, i-click, click. Ayan, nag-search na siya. Yun, lalabas na to, ayan, oh. Lalabas na yan, oh.
So, ang gagawin natin dito sa YouTube Nonstop na to, kung mapapansin nyo dito sa bandang kanan, bandang itaas to, sabi dito ay add to Chrome. So, ang gagawin lang, i-click lang yan. Ibig sabihin, i-add natin siya sa browser. Ano? Itong extension, ang tawag yan na extension yan, ayun, extension, add extension. So, since naglo-loading yan, habang naglo-loading yan, pwede mo na i-click itong add extension. Ayan, click na. Okay, yun, lumabas na dito sa bandang kanan, itaas pa rin. Ayun, no? Ito na, lumabas na siya. Ayun, no? YouTube Nonstop has been added to Chrome. Ibig sabihin, naka-add na siya sa browser na ginagamit ko kasi ang gamit ko ay Chrome. Okay, ang gawin lang ay i-exit, i-exit lang ito, close. Close, ayan. Tapos, i-click mo ulit ito. Click mo ulit siya. Ang gagawin natin ay itong pin sign na ito, i-click lang ito para, yun, para lagi na siyang nakalabas doon. No? Para kahit i-close mo yan, lagi mo na siyang makikita. Ibig sabihin, ay naka-add na yung YouTube Nonstop application na ito sa ating browser na ginagamit. Ibig sabihin, kapag nag-play ka ng kahit anong video dyan, kagaya nito kay Gigi Delana, tuloy-tuloy na ang playing niyan, hindi na yan nihinto. Kagaya dito sa itong naunang pag-play ko dati, huminto siya. Kaya nag-search ako kung paano mawawala yung video post na yan. At sa pag-search ko, ayun nga ang aking nasumpungan. Meron palang application para maging tuloy-tuloy ang pag-play ng mga YouTube videos. Kung may natutunan kayo sa video natin para sa araw na ito, ay paki-like nyo naman ang video ito at paki-share na rin sa iba para makatulong tayo sa ibang mga gustong mawala ang video post habang sila ay nanonood ng mga YouTube videos. Di lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.